Maulan po siya, maulan. Ayan, good morning, good morning. Ayan, ayan. Ayan. Ayan guys. Kararating lang po ni Mhadz galing sa Navotas Fish Port. Papahinga muna tayo bago umakyat sa taas, matulog. Ayan po yung sasakyan ko. Ayan, yung pinarking ko po dito sa harapan ng pwesto ko, sa harapan ng bahay ko. Ayan, ayan. Tahimik po ang kakalsadahan dahil wala po ang naglalakad-lakad ng mga tao kasi maulan po ang panahon, maulan. Ayan. Maulan na maulan. Tahimik. Mga guys, lapit po tayo sa may police station. Ayan. Nakikita nyo yung ilaw niyan, yan, police station po yan, police station. Ayan, may dumaan na tricycle. Wala kung may pasahero siya. Pero sa tingin ko parang wala yata dahil ang mga tao kasi maulan yan, kagaya niyan. Wala na laman, walang laman. Ayan, mga pumpo guys, walang mga laman, nakakamada po yan, nakakamada. Ang isda po ay nandiyan pa sa loob ng elektriko. Kunti lang ang laman-laman yan. Nasa pitong banyerang galunggong. Yan ang laman ng elektriko, pitong banyerang galunggong. Dalawang banyerang hipon.
Isang banyerang tilapia, isang banyerang bangos, isang banyerang maya, katapos dalawang banyerang haluan. Bilangin nyo guys, at saka may alamang pa dyan. Ilan lahat ang karga ni Mads ngayon? Hulaan nyo guys, hulaan nyo, hulaan nyo kung ilan ang karga ni Mads ngayong Sabado morning. Salamat sa panonood ng Reels ni Mads. Maganda, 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 maganda umaga po sa inyong lahat.